Talk to Papa.
Hello?
Hello po.
Ay, good morning. Welcome sa Talk to Papa. Balita namin, meron kang gustong i-share. Anong nangyari?
Gusto ko lang po i-share yung kinakasama ko.
Ay, ayaw ko nang kinakasama.
Kinakasama.
Gusto daw niya i-share.
Ay, <laughs> ano pangalan mo?
Pass! Pass tayo. <laughs> Pass tayo dyan. <laughs>
Ano pangalan mo?
Joy po.
Si Joy.
Joy.
Nako po.
O sige, Joy, mukhang kuwan na. Ang bigat ng nararamdaman mo ah.
Di bagay sa pangalan mo ah.
Mukhang sising-sisi ka sa mga desisyon na ginawa mo sa buhay mo ah.
Charot. <laughs> Ano nangyari?
Papapaliwanag. May nakilala kasi po ako sa chat lang.
Sa chat, okay.
Facebook, add-add.
Facebook. Mm-mm.
Hanggang nagkakilala po kami. Meet
Uy, saan?
7-Eleven.
Ay, taray.
<laughs> Umuulan nun.
Taray naman. Oo.
Walang payong. Nasa labas lang ng 7-Eleven.
<laughs>
May makapasok, walang payong, walang pera. <laughs> Ah.
Naku po. Okay.
Hanggang nagkakilala po kami na after nagsama po kami. May tatlong anak ako.
Uy, ang bilis. Andali. Dahan-dahan. Oo. Nagkakilala 7-Eleven. Naging kayo. Eh, yun yung first meet up.
Alam mo, may nalakdawan siya.
Ano?
Nagpakasal po kami.
Nagpakasal po kami.
Wala nang, <laughs> hindi na uso yun ngayon eh.
May kinakasama po kasi ako noon.
Oo.
Ay!
Ha?
Sa unang asawa ko, tatlo po anak ko.
Sandali!
Ay!
Ah!
Ang dami, naka-anim na agad ah.
Teka lang.
May asawa ba yun?
Ang galing.
Kasal?
Hindi po.
Ah, wag mo munang asawahin.
Oo.
Ah. <laughs>
Kinakasama. Ito, first mong ka-live-in ito.
Opo, first.
Tapos, meron kang, ano, may Facebook ka, mahilig ka makipag-chat, ganon.
Opo.
Tapos,
Tapos pakalat-kalat ka sa convenience store.
Nakilala ko po.
<laughs>
nakakaloka. Okay, tapos?
Nagkakilala po kami ng kachat ko hanggang nagsama po kami.
Ah, iniwan mo yung una mong kinakasama, tatlo mong anak?
Oh.
Opo, nabuntis din po ako sa pangalawa.
Ay, magaling. Asa yung iniwanan mo yung tatlo mong anak doon sa kinakasama mo dati?
Ah.
Sa akin po lahat.
Ah, dala mo, bit-bit mo, tatlo mong inakay.
Ah.
Opo, iniwanan ko po yung una para sa naging nakilala ko sa Facebook.
Ah, talaga? Grabe ah.
Wow, ha? Okay.
Magaling, magaling, magaling.
True.
Magaling, magaling, Joy. <laughs>
<laughs> Bakit? Bakit mo siya iniwanan? Anong rason mo?
Time? Wala po kami time nung kinakasama.
Ang arte nung pag yung time yung kailangan. May tatlo kang anak, di ka doon nagpaka-focus. Okay, sige, time. Sige.
Nagtatrabaho ba sa ibang lugar? Yung dati mo kinakasama?
Opo, malayo yung una. Malayo po.
Ah, hindi
Nagtatrabaho po sa malayo.
Sa malayo. Pero wala namang problema sa mga padala, ganyan.
umuwi. Oo, sabagay. Mm.
Wala naman po.
Wala naman. So binubuo yung kinabukasan nyo dahil walang oras sa iyo, naghanap ng oras sa iba.
Oo, nagtatrabaho. Oo, syempre, kailangan ganun.
Eh wala naman.
Charot! <chuckles>
<laughs> Wala namang nabago kasi nasa kanya talaga yung mga anak.
Mm.
Ngayon, kailangan lang talaga niya na makakasama doon sa loob ng bahay. Para sa kanya yung time.
Okay. True.
Ganon.
Opo. Ngayon po,
<laughs> Opo. Ngayon po.
ang hirap po.
Ngayon.
Nagsama po kami ng pangalawa ko dahil may baby po kasi kami, nanganak ako.
Oh.
Ang hirap kasi
Kasi,
mas matanda po sa akin.
sino mas matanda sa'yo?
Mas matanda.
Yung pangalawa po, kinakasama ko ngayon.
Tapos,
Yung ginawa po niya dati sa akin na add-add, chat-chat, ginagawa niya rin po sa iba.
Yan!
kasi nga effective.
Nung niloko ko rin po yung una kong asawa, ginawa niya rin pala sa akin.
Oo.
Kaya kayo pinagtatagpo ng tadhana.
Ah. Oo.
<laughs>
Kasi parehas kayong manloloko. Charot. <laughs> Oo.
Ang tawag doon, karma?
Nakakaloka. Charot lang.
Sabi daw po niya, magbabago na siya kasi may baby na po kami.
Oo.
Nagsama kami ulit.
Gano'n na kayo? Oo. Ah, gano'n na kayo katagal nagsasama niyan?
2 years po.
2 years.
2 taon. Nakatatlong anak agad?
Pang-apat na po ito yung baby namin 2 months.
Hindi, isa pa lang dito sa bago.
Ah, isa pa lang sa bago.
So may tatlo siya sa una, isa sa bago.
Okay. Ah.
May trabaho naman yung pangalawa.
Opo.
Mas malaki ang sweldo.
Kaso, hindi naman po.
Sakto din lang.
Ganun din. Sakto lang din po.
Mas pogi, mas pogi.
Na in love lang po.
Ay, na-in love lang.
So hindi.
Ibig sabihin, hindi.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi tinatansya ko yung reason para iwan mo yung uno mo, yung ama ng iyong kinakasama.
Nakakaloka. Oo, kasi sa nakilala mo, sa Messenger, tatlo yung anak mo, nausod ka.
Oh, wait, wait, wait. Wait.
<laughs>
Wait. May naipit.
Yeah.
<laughs> Oh, tapos, grabe no.
Tatlo yung anak, iniwanan, may nakilala sa social media, Messenger.
May oras namang binibigay sa'yo umuwi ng bahay, ganon.
Umuwi po siya every Sunday.
Nye, ganon din.
Ah.
Kaso umuwi na rin po ako sa pamilya ko para po kasi, para hindi niya po kasi kaya kaming buhayin ng anak ko.
Sus ko.
Kasi ano ko eh, may dalawa siyang anak, puro panganay
Nung una.
Sus ko.
din po.
Sus ko! Sus ko, Joy!
Kasal po siya sa una.
Sus ko, Joy! <laughs> Sus ko, Joy! Kumuha ng bato,
Kasal po siya sa una.
Naghanap ng okay.
Gulong-gulo na po yung isip ko. Siyempre yung allowance po ng anak ko parang hinahati niya po sa dalawa dahil po isa nag-aaral.
Alam mo yan? Simula umpisa ba alam mo yan?
Opo.
<laughs>
Oh. Nagtataka pa ako kung nagulat na lang siya na hindi niya alam, pero alam niya. At least alam ng ating bida ang kanyang pinapasok.
Ah, okay. <laughs>
'Di ba? Kakaloka.
Ewan ko sa'yo, Joy. Ito yung mga bagay na hindi pinag-iisipan. Siguro dahil sa init lang ng katawan yan.
Naku po. Kasi nga, bihira umuwi yung dating kinakasama.
Eh, ngayon nabola, itong tawag dito bulada, effective yan eh.
Oo, oo, syempre.
Lalo na yung mga babae na hindi nag-iisip at kung ano na lang makita.
Oo. Hoy, nag-iisip si Joy! Nag-iisip si Joy.
Hindi ko naman siya isinama doon.
Ah, di ba sa mga, oo nga, oo, sige.
Lalo na yung ibang mga babae. Pero itong si Joy, <laughs> ay, grabe, ang daming red flag.
Nag-iisip. Oo. Ang daming twist.
Ang daming sabit.
<laughs>
Grabe ka talaga, Joy.
Kaloka. Anyway, mga kapuso, mamaya po. Joy, babalikan ka namin ha. Diyan ka lang ha.
Parang gusto ko bisirin yung pisngi niya. Di ba yung mga...
Himay-himay natin yung iyong pinagdaraanan na yan.
Ganun yung mga baby pag medyo nakukitan ko, gusto mong lapirutin.
Oo. Oo. Uy, bawal kasi maglalaway daw yung bata.
Hindi si Joy nga.
Ah, si Joy ba? <laughs> Ako, mga kapuso.
Ay, nako, Joy.
Kayo ba naka-experience din ng ganito?
Sus ko, huwag niyo na pong balakin. <laughs>
Joy!
Hello po.
Joy.
Ano na? Kumusta na ngayon? Ano na nangyari sunod?
Ngayon bumabalik po siya.
Ah.
Okay.
Humihingi po siya ng tawad kasi gusto daw po niya makasama ang anak niya.
Huh?
Ah.
Meron naman siyang ibang anak na iba.
Magbabago na daw po siya.
Hmm.
Mm.
Tinatanggap ko pa rin siya. Ang setup po namin ay every week, isang beses lang niya makikita yung anak niya dito sa parents ko.
Hmm.
Ah, pupunta siya dyan.
Hmm.
Opo, nagbibigay
Tapos every week, nagbibigay sa'yo ng pera
po na, hindi po pera, sustento lang po sa gamit ng pangailangan ng anak niya.
sa anak niya.
Oh, alam mo kung bakit? Divided by 3 kasi yung tatlo kasi yung panganay.
Oo. Ang dami.
Yeah. Nako.
So,
Ayun po, eh, dalawa po kasi ang cellphone niya.
Hmm.
Nilambing ko po siya para makuha ko po yung isang cellphone, saka po yung bagong SIM niya na ginamit niya po sa bagong account niya.
Oh. Oh.
Gumawa kasi po siya ng bagong account.
ay.
Hmm.
Kasi po yung unang account niya na mula noon, nabubuksan ko po yun. Kaya doon ko po siya nahuhuli na marami po siya nagiging kachat, ganun.
Mm.
Mm.
Eh, ngayon, gumawa ng isa pa, eh kasi nahuhuli mo
Ngayon,
Siyempre, doon tayo sa
dun eh.
gumawa po siya ng
hindi tayo mahuhuli, oo.
pangalawang account niya na hindi ko po alam kasi pinagbablock po niya ako.
Ay, taray. <laughs> Di ba?
Siyempre parang hindi makita.
Pinagbablock niya po para po hindi ko po siya
Ang galing.
Matalino eh.
makita.
Brainy, oo.
Matalino, mga manloloko, kailangan panindigan mo manloloko ka.
Oh, oo. At saka kailangan matalino ka.
Oh, dapat hindi ka naiisa, ikaw nga yung manloloko dito eh.
Nung
True.
Oh.
kinuha ko po yung binigay niya po sa akin yung cellphone at yung SIM niya na nakakonect po sa email niya, nabuksan ko po yung Facebook niya.
Oh, anong nabasa
Oh, ano nakita mo?
Yung bagong account po niya, nabuksan ko po.
mo?
Oh, ano nakita mo?
Ang dami ko po nakita maging mga babae nagiging kachat niya, kabidyo call niya.
Oh.
Tapos yung dating asawa niya, nakakausap niya pa rin po na nakakausap niya, naglalambingan pa sila, nagtatawagan sila kasi nga po nalulungkot daw po siya kasi wala siya kausap, ganyan.
Oh, malungkutin din pala, parang ikaw.
Hmm. Oh, mapanglawin.
Siyempre busy po ako.
<laughs> Oo.
Kasi busy po ako sa baby ko, lagi po ako puyat. Siyempre kailangan ko po tulog pag umaga kasi po gabi po madaling araw gising yung baby ko kaya di ko po siya nakakausap.
Hmm. Naku, wag mo ikukwento yan kay Papa Dudut.
Ba, dahil?
Ganyan din ang karanasan niya. <laughs>
Nakarelate siya. <laughs> Charot. <laughs>
Oh.
Tapos?
Ayun po, nabuksan ko po yung naanakan din po niya na pangalawa, kausap niya rin po.
Gusto na balikan. Gusto na second chance.
Pangatlo po ako.
Pangatlo ka, okay.
Ah.
Pangatlo po ako na naanakan niya.
Ah.
Nagbabago po ako, tinatanggap ko siya paulit-ulit kasi may anak na po kami kasi hindi rin po ako makapagtrabaho kasi may baby po ako inaalagaan, may anak po ako na tatlo na binabantayan. Nahihirapan po ako sa sitwasyon ko kasi andito po ako sa parents ko na sila po nagsusuporta sa akin lahat ng
Anong sabi ng parents mo? Dali, gusto ko rin papakinggan. <laughs> Nalaman ba nila ang sitwasyon mo?
Opo, kasi umabot po kami sa barangay ng kinakasama ko po.
Ah, anong sabi nila sa'yo?
Okay.
Umabot po kami sa barangay na maghihiwalay na po kami. Sustento na lang po sa bata. Nalaman po ng mga kapatid ko, parents ko, lahat po, na wag na daw po balikan kasi gano'n din naman po ginagawa sa akin.
Hmm.
Ayun, hanggang, ayun nga po, hanggang bawal po kami mag-usap kasi yun po ang sabi sa barangay, wag na muna kayo mag-usap. Sa bata na lang daw po.
Hmm.
Okay.
O paano hindi kayo mag-uusap? Eh, syempre, hingi ka ng sustento.
Oo.
Opo, ako po yung pinatawagan niya para kung ano daw po kailangan ng bata na Gatas ba, diaper, gano'n.
Hmm. Hmm.
Siyempre, nire-replyan ko rin po siya para po, ano, tapos sinusuyo niya ako na pwede ba tayong magkaayos para sa anak natin, gano'n, sinasabi niya po gano'n palagi. Hanggang nasuyo ko nga po siya, makuha ko yung account niya, magawan ko po ng paraan na
Ano, nagpaalam ka sa kanya? Nagpaalam ka sa kanya o tulog siya?
nung binigay niya pong cellphone sa akin,
Ah, parang pag hindi mo Ano yun?
doon ko po nabuksan yung Facebook niya.
Ah.
Kasi kung alam mo nandun yung mga ebidensya, hindi ibibigay.
Oo.
So pinilit mo siya na ibigay sa'yo, parang ganon.
Opo. Lasing po siya.
Ah, okay. Last. <laughs>
Nakuha ko po. Nakuha ko po yung cellphone, kinalkal ko po talaga lahat. Nakita ko po yung conversation.
Ah.
Ang dami po kasi naging ano niya, mga ex niya, lahat binabalikan niya, kinakausap niya.
Ah.
Tapos ang dami niya po.
Ah. At least madami siyang option.
Sinasabi niya na hiwalay na daw po siya.
Yes.
Ah.
Sinasabi niya hiwalay na daw siya. Kaya yun. Lahat po naging kachat niya, may mga asawa, may mga hiwalay din po sa asawa.
Naku po.
Ganun.
Very challenging yun eh. Feeling ko lang ha, yung iniisip nila
Paulit-ulit.
Mm.
na kapag ikaw may karelasyon, either jowa, ka-live-in or asawa, tapos nakuha at nagdagit mo siya, tapos ikaw yung pinili, feeling mo
Paulit-ulit po.
Ang pogi mo.
nakaka-boost ng ego yun.
Oo, tsaka parang hello.
Di ba?
Iba ang tingin mo sa sarili mo.
Di ba yung tipong, oo, yung tipong iiwan mo yung pamilyang binuo mo para dito sa lalaki na ito, ay, grabe.
Ang yabang mo nun. 'Di ba? Kakaiba.
Oo, eh, hindi lang itong si Joy. Marami pa sila.
Marami pa.
Yung mga babae hindi nag-iisip. <laughs>
Ang pinupuntirya ay yung mga may ano, may mga karelasyon na.
Oo. Yung mga very vulnerable na alam niya may pagkukulang yung mga asawa nila.
May pamilya. Oo. True.
Tapos parang siyang knight in shining armor na pupunuan yung yung mga pagkukulang na yun.
Naililigtas. Galing.
Magaling yung buladas.
Naku po. <laughs>
Di ba? Eh tapos ngayon, syempre hopeless romantic.
Oo.
Para nakikita, eh oo nga.
Napangakuan, ganyan.
Kung mo kasi, eh, susulsulan mo yung mga pagkukulang na yun.
At saka iisa lang ang pangako niyang mga yan.
Anong mga pangako?
'Di ba?
Ano yung isang yon?
Hindi kita pababayaan. Kasama kita lagi.
Ay!
Hindi kita iiwan katulad ng asawa mo.
Nako. Alam mo kung bakit isa lang yung pangako niya?
Ganon. Dahil,
Eh, ito lang kasi yung script niya for the whole time. At effective. Sabi niya, ay, effective itong ganitong script ah.
<laughs> Ang daming nakuha.
Ang dami ko na nasisilong babae, nadadagit ah. Oo, ang dami ko nasisirang pamilya dito ah.
Nakakaloka.
Oo.
So at least hiwalay na kayo. Wala na.
Opo, hiwalay na po kami. Pumupunta na lang po siya dito sa bahay ko ng parents ko.
Mm.
Kung ako, padala na lang, GCash ko na lang, padala-padala na lang.
Kasi
Oo, wag na din magkita.
Oo, ito naman kasi gustong-gusto pang magkita eh.
<laughs>
Oh.
ayaw niya rin po kasi magbigay ng pera kasi nga daw po may tatlo kong anak, baka daw po pinagagastos ko sa tatlo kong anak.
Tingnan mo. Siyempre, ang focus lang niya doon niya sa anak niya.
Yun po yung inaano niya. Kaya po
Paano tong tatlo mong anak? Sino nagsusuporta? Yung nauna?
yung una po, yung una kong asawa po.
Ay, ang galing mo. Ang galing mo din naman. 'Di ba? Suportado ka.
ng iyong mga naging lalaki sa buhay.
Buti na lang mabuting ama yung una mong kakarelasyon.
Yes. Oo.
Diba? Kitang-kita mo dito kung alin dito yung problema eh.
<laughs>
<laughs> Sa lahat ng mga karakter dito, isa lang ang problema dito.
At ikaw yon.
<laughs> Huy, mukha nga mo, Papa Ace.
Ha? Siya talaga ang problema.
Siya ba talaga?
Oo. Walang iba.
Oo.
Nakakaloka.
Kumbaga, ang ganda na ng kwan mo eh. Ang ganda na ng patas ng buhay mo.
Oo. Yes.
May pagkukulang, yes. Pero hindi siya naghahanap ng iba.
True.
Diba? Kumbaga, ginulo mo yung patas ng buhay mo.
Kasi sa pamilya kasi, sa mag-asawa, merong paminsan-minsan kailangan magsakripisyo.
Oh, hindi perpekto ang relasyon.
Kasi malayo. Totoo.
Pero ikaw, pwede kang mag-adjust at naiintindihan mo yung mga bagay-bagay.
Oo. Pero ano ginawa mo? Naghanap ka ng ibang lalaki.
Okay lang, ganito ah, maintindihan ko.
Mm.
Kasi marireinforce mo yung pagkukulang na yon kung yung ipinalit mo, mas magiging mabuting buhay mo.
Mm. Oo.
Maintindihan ko yun.
Yes.
Kasi, ay, pagkukulang nga naman eh.
Kasi napapagod ako, pero tinanong natin kanina, okay naman. Napupunta sa bibigay sa kanya, nabibigay ng pera.
Oo.
Di ba yung sweldo binibigay sa kanya?
Oo.
Kaso nga, is malayo.
Itong alam mo, pinukpok niya sa ulo niya, hindi ba to?
Oo. Ano?
Batuta. <laughs>
<laughs>
Batuta.
Nako po, Joy, babalikan ka namin, ha?
Ah, sakit ng ulo ko dito.
Joy, dyan ka lang, ha?
Opo.
Nako, mga kapuso, mga kabarangay, medyo nakakaloka po ang kwento ng ating bida. Eh, nangyayari po ito, ha?
Oo.
Kaya po sa mga kapuso natin nakikinig ngayon, baka mamaya ito yung mangyari sa'yo. Pakinggan mo yung kanyang kwento, ha? Baka mamaya nagpupukpok ka din ng batuta. <laughs>
<laughs> Batuta pinupukpok sa ulo eh. Alam mo, ito talaga sinasabi ko sa'yo, nasa huli ang pagsisisi.
Oo.
Lagi, pare ba nasa una, nasa gitna na lang yan?
Exactly. Oo, hindi pwede.
Hindi nasa huli, no?
Kasi sa una, ini-enjoy mo yan eh. <laughs> True.
Oo, hindi mo makikita ng pagsisisi. Papa Marky, happy-happy lang.
Wala. Oo, eto.
Oh, chill-chill lang tayo dito, Papa Marky.
Oo, panay ang halakhak ko.
Oo.
Papikit-pikit pa ako. Ganon.
Grabe.
<laughs> Nakakapanghina kasi ang mga lalaki talaga.
Ano na, nakakapang?
Nakakapanghina. Pag nakita ko,
Diyos ko.
<laughs>
Ayan.
Oo, yan po napapala. Diba?
Hinang-hina ka ngayon.
<laughs> Hinang-hina ka ngayon.
<laughs>
Alam mo, nakakaloka yung... Sa akin naman talaga, wala akong pakialam dito sa ating bida si Joy. Iniisip ko yung mga bata.
Mm-hmm.
Diba? Na,
Yung apat kasi maapektuhan ng mga desisyon na hindi pinag-isipan.
oo. Diba? Kita mo, lalaki sila na walang tatay. May tatay man, magkakalayo, hindi magkakasama, hindi buong pamilya.
Mm-hmm.
Pero wala, nandito na. Dahil lang sa kasalanan mo.
Alam mo, buti na lang nandun yung mga magulang niya na kahit ganito yung mga desisyon na ginagawa niya sa buhay niya, ay sinusuportahan pa na at handang alagaan yung mga bata.
Oo. Oo. Ayoko siyang sisihin eh. Pero kasalanan mo talaga eh.
Mm. Eh siya, nandito na ito, kung ano na lang magagawa natin.
Oo. So, alam mo naman kung ano nangyayari. So, magtrabaho kayo ng number one.
No.
Ayusin mo muna yung mga anak mo bago yung sarili mo. Sana doon naman, okay? Huwag yung pansarili mong kaligayahan naman. Yun sa mga anak mo naman ang unahin mo, ha?
Hindi, kailangan mo ayusin yung sarili niya. Kasi ba paano siya makakatulong sa iba kung hindi...
Naku, mahirap to pag inayos yung sarili niya. Manlalalaki to. Kinakabahan ako dito.
Hindi.
Mamaya nagpaganda to, Paps. <laughs>
<laughs> Oo, na alamin niya yung prioridad niya sa buhay.
Okay. Hindi, what I mean? Oo. Yun.
Tapos, syempre dapat number one doon yung kanyang apat na anak.
Yes.
Kung gigipitin ako ng mga tatay na ito dahil doon sa mga dahilan nila, ako ang kailangang tumayo para sa mga anak ko.
Oo. That's sad.
Wala na ako pwede iba asahan.
Ganun. Oo.
Oh, ginawa mo mas mahirap yung sitwasyon mo, kailangan mong lusutan.
True.
Oh.
Unahin ang kaligayahan ng mga anak, hindi ang iyong kaligayahan.
Talaga. Medyo magiging mahirap to, pero kakayanin natin.
Okay. Mm-mm. Kayanin mo, tiisin mo. Hindi pwedeng konting-konti manghihina ka na naman. Kasi may lalaki. Hindi pwedeng ganyan. Naku po. Papalak ko talaga yan. <laughs> Charot.
<laughs> Muna, lagyan mo ng kuwan.
Oo. Oo.
Double lock do.
Double lock.
Hindi lang lock, double lock.
Kasalanan niya ng iyong P.
Tapos kuwan mo, kailangan may bantay na aso.
<laughs> Dahil may tatahol.
May tatawal.
Aw, aw!
<laughs>
<laughs> Bantayan ang iyong P, ha? Kasi mabilis makuha yan. Yung puso na yan. Nako po. Anyway, mga kapuso, balik na natin ang ating bida. Eto na agad-agad. Joy!
Hello po.
Sana naman inatauhan ka, Joy. Sa mga nangyari sa buhay mo. Ibangon mo yung sarili mo.
Nahihirapan din po talaga ako mamili.
Mahirap talaga, Joy. Mahirap talaga yan. Kasi yan yung pinasok mo.
Dalawa pa rin kasi po sila nakakausap ko para sa mga anak ko.
Pero syempre, mag-set ka ng boundaries kung hanggang saan lang.
Gusto ko sana po eh,
Baka mamaya, usap-usap, mamaya, hindi mo na mamala, buntis ka na naman. Pero nag-uusap lang naman kayo. Minsan kasi ang pag-uusap na yan, nakakabuntis yan.
opo.
Ganyan na ganyan yung kapitbahay ko. Nabuntis. Madalas kasi nakikipag-usap kung kani-kanino.
Alin?
Yung kapitbahay ko, sabi kasi ni Joy, usap-usap lang daw.
Bakit? Sino?
Sabi yung kapitbahay ko, madalas nakikipag-usap. Pero nabuntis. Kakaloka. Yung usap-usap na yan.
Sino sa mga kinausap niya yung nakabuntis?
Yun na nga. Alam naman niya kung sino.
Hindi ah. Ay, mamali ka.
Bakit? Bakit?
May detalye kang hindi nakita.
Ay talaga?
Hindi nag-uusap. <laughs>
<laughs>
Kasi kung usap lang yun, hindi yun mabubuntis.
Oo. Kaya nga. Sabi ko, no.
Di ba?
Sabi mo, nag-uusap lang kayo.
Ikaw naman. Ikaw naman.
Tapos lagi magka-telepono. Sabi ko, ba't ka nabuntis?
Yun dapat mong alamin.
Kakaloka. Oo, no?
Huwag kang magpapasabi na usap-usap lang.
Oo, kakaloka. Pero ang galing ha.
Yeah.
Sabi ko, yung usap-usap na yan, mag-ingat, ha? <laughs>
Mm-hmm.
So, ano na ang desisyon mo ngayon, Joy?
Ayun po, magtatrabaho na lang po ako.
Mm-hmm.
Papahalaga ko na lang po yung mga anak ko sa tatay ko.
Sa nanay at tatay mo? Tatay?
Dito lang po nang kasama. Oh, kasama ko po papa at tatay ko.
Ay, nanay mo?
Ah, nanay mo?
Asan nanay mo?
Abroad po.
Ah, okay.
Ah, okay. At least, may kapatid ka bang pwedeng makatulong pa sa'yo?
Oh,
May kapatid ka?
opo, mayroon po. Mga kapatid.
Ah, yun.
Okay.
Ay, marami naman pala.
Sinusuportahan naman po ako sa mga may baon ng mga anak ko. Ganun.
At least, no, magpasalamat ka sa kanila.
Ayun. Buti na lang mabait yung pamilya mo, no?
Binibigay naman po.
Oo. Kasi kung nataon-taon ka sa pamilya na kapag ka ganyan, bahala ka sa buhay mo. Di ba? May mga ganyan eh. Sana natuto ka, ginaganon.
Alam naman niya yan.
Mm.
Yung mga bagay na to, alam naman niya yung mga detalye na ganyan. Sana nga, wish ko na lang, eh, mas maging maayos yung buhay mo para sa mga anak mo. No, nagkakamali tayo, pero hindi pa naman huli para maitama natin yung mga bagay-bagay.
Mm.
No? Kumbaga, eh, next year, eh, balik ulit tayo.
Opo.
Pulitin natin kung anong natitira. Mas maraming dahilan para magpatuloy sa buhay.
Yes.
No?
Opo.
Basta Joy, huwag mong pakalimutan yung mga anak mo.
Ah, yan.
Huwag mo silang pabayaan ha. Ano't ano man ang mangyari, mga anak mo sila. Kailangan ka nila. Okay?
Mm-hmm.
Opo. Thank you po.
Ah. O siya. Anong
Meron ka bang gustong bigyan ng mensahe? Joy?
Mensahe ko lang.
Mm.
Mensahe ko lang sana yung mga naranasan ko, sana hindi rin po maranasan ng iba na dahil lang po sa Facebook. Ad, ad. Chat, chat, ganun. Nakakasira din pala ng pamilya. Nagsisisi rin po ako sa nangyari sa akin, sa sitwasyon ko, lalo na po gumulo. Sa una, masaya. Yun lang po.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.